Sa tahimik at magandang bayan ng Batangas, nagimbal ang buong komunidad sa marahas na pagpaslang kay Jenny, isang insidente na tila sumira sa katahimikan ng kanilang masaganang pamumuhay. Sa panlabas, ang bayan ay tila isang maayos at payapang pamayanan. Ngunit ang krimen ay nagbunyag ng isang madilim na lihim sa likod ng mga perpektong anyo ng kanilang mga buhay. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Ang mga buhay ng dalawang mag-asawa, Dan at Lenny, parehong 27 years old at sina John at Jenny na parehong 30 years old, ay masyadong nagkadaugnay sa paraang hindi inaasahan. Mula sa pagkakaibigan, ang kanilang relasyon ay umabot sa antas ng isang kasunduan sa pagpapalit ng asawa, isang desisyong pinilit ayusin sa maayos na paraan ngunit nauwi sa obsesyon, panlilinlang at kalaunay pagpatay. Si Dan, isang kilalang arkitekto sa Batangas, ay hinahangaan sa kanyang karisma at ang tila perpektong relasyon niya sa kanyang misis na si Lenny, isang guro sa elementarya. Ang kanilang mga kaibigan, sina John at Jenny, ay mga bagong salta sa Batangas at mabilis na naging malapit sa kina Dan at Lenny. Si John ay isang matagumpay na financial advisor, samantalang si Jenny ay kilala sa kanyang angking ganda at kaakit-akit na personalidad. Isang gabi sa isang inuman sa bahay ni Dan, napag-usapan ang ideya ng open relationship. Sa gitna ng alak at kuryosidad, ang mungkahi ng pagpapalit ng asawa ay tinanggap ng apat. May mga itinakdang patakaran at hangganan upang mapanatili ang katatagan ng kani-kanilang mga relasyon. Sa simula, tila naging mas masaya pa nga ang kanilang pagsasama. Naging mas bukas ang komunikasyon at mas madalas ang kanilang mga salo-salo't bakasyon. Ngunit habang lumilipas ang mga buwan, unti-unting napapansin ni Lenny na tila mas naging malapit si Dan kay Jenny. Mas madalas na hinahanap ni Dan ang pagkakataong makasama si Jenny kahit sa simpleng mga dahilan. Hindi ito agad pinansin ni Lenny, baka nga raw pansamantala lamang. Si John naman ay tila walang kamalay-malay sa namumuong tensyon. Ngunit ang totoo, si Dan ay unti-unting nabubuo ng matinding pagnanasa at pagkahumaling kay Jenny, isang pagnanasa na lalampas sa kasunduan nilang apat. Sa kanyang isipan, inuulit-ulit niya ang mga sandaling kasama si Jenny at lalong nahuhulog sa kanyang sariling ilusyon. Ang isang kasunduang dapat ay pampasaya lamang ay unti-unting nauwi sa mapanganib na obsesyon na magdadala ng kapahamakan sa kanilang lahat.
Habang lumilipas ang panahon, ang pagkahumaling ni Dan kay Jenny ay lumalim. Mula sa simpleng atraksyon, naging isang mapanganib na obsesyon. Halos hindi na siya makapag-concentrate sa kanyang trabaho bilang arkitekto. Ang kanyang isipan ay palaging lumilipad kay Jenny, kahit pa nasa mga pulong, hapunan kasama ang pamilya o habang abala sa proyekto. Upang mapalapit kay Jenny, nagsimula siyang magboluntaryo sa mga bagay na dating ginagawa ni John at mas madalas na inaanyayahan ang mag-asawang John at Jenny sa kanilang bahay. Napansin ni Lenny ang pagbabago kay Dan mula sa pagiging masayahin, naging iritable at malayo ang loob lalo na kapag wala ang John. Kapansin-pansin din na palagi niyang binabanggit si Jenny sa kanilang mga usapan, pati ang mga simpleng hilig at ugali nito. Isang gabi, matapos ang isang salo-salo, hinarap ni Lenny si Dan, ngunit agad siyang dinepensahan nito, sinabing nagseselos lang siya. Ayaw nang guluhin pa ang kasalukuyang kalagayan, pinili ni Lenny na manahimik ngunit mas naging mapagmasid. Si Jenny, sa kabilang banda, unti-unting naging hindi komportable sa mga kilos ni Dan. Sa simula ay nafa-flatter siya, pero kalaunay naramdaman niyang tila nagmumula na ito sa isang mas malalim at delikadong lugar. Naging mas mapang-angkin si Dan at ang kanyang mga salita ay masyadong personal, lampas sa kanilang kasunduan. Sinabi ito ni Jenny kay John, ngunit hindi siya pinansin. Akala ni John, mas expressive lang talaga si Dan. Dahil dito, nakaramdam si Jenny ng pag-iisa at kawalang kakampi. Ang tunay na pagputok ng tension ay nangyari sa isang weekend getaway sa isang cabin malapit sa Lawa sa Batangas. Plano sana ito bilang panahon ng bonding at pahinga, ngunit lalo lamang nitong binigyang liwanag ang pagkahumaling ni Dan. Halos hindi na nito iniwan si Jenny at pilit itong inaya sa mga lakad na sila lang dalawa, iniiwan sina Lenny at John. Isang gabi sa tabi ng bonfire, lumagpas si Dan sa limitasyon. Nagsalita siya tungkol sa ideya ng pagtalikod sa lahat at magsimulang muli, silang dalawa lang. Natigilan si Jenny at agad umalis. Nagpasyang matulog ng maaga. Si Lenny, na nakarinig sa usapan, muling hinarap si Dan. Sa pagkakataong ito, hindi na siya masyadong itinanggi, ngunit hindi rin lubos na umamin. Habang lumalala ang sitwasyon, lalo ring naging delikado ang mga kilos ni Dan. Sinimulan niyang sundan si Jenny sa mga lugar tulad ng yoga class at minsan ay dumadalaw pa sa kanyang pinagtatrabahuhan. Nagkukunwaring dumaan lang. Ang kaba ni Jenny ay naging takot. Isang kaibigan niya ang nagsabing layuan na niya si Dan bago pa lumala ang lahat. Nagpasya si Jenny na wakasan na ang kasunduan. Inakala niyang kapag tinapos na nila ang lahat, maaaring matauhan si Dan at bumalik sa normal ang lahat. Ngunit isang gabi, habang nasa business trip si John, biglang dumating si Dan sa bahay nina Jenny. Ayaw gumawa ng eksena, pinapasok siya ni Jenny.
Naupo sila sa sala, tahimik at mabigat ang hangin. Doon inamin ni Dan ang nararamdaman, nagsalita tungkol sa kinabukasang silang dalawa ang magkasama. Nabigla at nainis si Jenny. Nilinaw niya na ang kanilang arrangement ay hindi kailanman dapat mauwi sa ganito. Sinabi niyang tapos na ang lahat at kailangan niyang igalang ang kanyang hangganan at ang kanyang kasal. Bagamat pilit pa ring nangungumbinsi si Dan, nananatiling matatag si Jenny. Sa mga sumunod na araw, iniwasan niya si Dan. Sa huli, nagtiwala siya kay Lenny at isiniwalat ang lahat. Tahimik ngunit mabigat ang loob ni Lenny. Batid niyang ang kanyang asawa ay tuluyan ng nilamon ng pagkahumaling at maaaring hindi na mapigilan pa ang trahedyang paparating. Sa kabila ng lumalalang sitwasyon, naramdaman pa rin ni Lenny ang baluktot na katapatan sa kanyang asawang si Dan. Nangako siyang kakausapin ito para tuldukan ang pagkahumaling kay Jenny. Subalit lalong naging mapanganib ang kilos ni Dan. Hinintay niya si Jenny sa trabaho, nangungulit at nagpapadala ng mensaheng puno ng desperasyon. Nagpasya si Jenny na harapin si Dan sa isang liblib na parke sa Batangas at mariing sinabi rito na tapos na ang kanilang kasunduan. Ngunit hindi ito matanggap ni Dan, galit siya at sinisi si Jenny sa kanyang pagkalugmok. Palihim na sinundan sila ni Lenny at nang lalong lumala ang argumento, lumantad siya at pinigil si Dan, kaya nakatakas si Jenny. Pagkatapos ng insidente, lalong naging hindi mapakali si Dan, hindi na pumapasok sa trabaho, palaging galit at balisa. Si Jenny naman ay pilit na lumalayo at itinatago sa asawang si John ang buong katotohanan. Ngunit isang gabi, dumating si Dan sa bahay nina Jenny at pinilit siyang kausapin. Nang tumanggi si Jenny, naging marahas si Dan at buti na lamang ay nakita ito ng kapitbahay kaya siya'y tumakbo. Dahil sa takot, tumawag si Jenny kay Lenny, umaasang matutulungan siyang wakasan ang banta. Nagkita sila sa isang cafe at ibinahagi ni Jenny ang kanyang takot. Si Lenny, bagamat naguguluhan, nangakong kakausapin si Dan. Pag-uwi ni Lenny, sinalubong siya ni Dan na puno ng galit. Nang banggitin niya ang nangyari kay Jenny, nagalit lalo si Dan at inakusahan siyang traidor. Dahil sa takot, umatras si Lenny sa kanilang silid. Gabing iyon, lubusang nagdilim ang isipan ni Dan. Naniniwala siyang ang tanging paraan para matapos ang kanyang pagdurusa ay patayin si Jenny. Pumunta siya sa bahay nito habang wala si John, pumasok sa loob, at habang natutulog si Jenny, sinaksak niya ito hanggang sa mapatay. Pag-uwi niya, nadatnan siya ni Lenny na duguan at tuliro. Naunawaan ni Lenny ang naganap at sa halip na isumbong siya, pinili niyang tulungan si Dan itago ang krimen. Sa puntong iyon, tuluyan nang nagbago ang buhay ng apat. Ang isang kasunduan na sinimulan bilang laro ng tukso ay nauwi sa isang madilim na trahedya ng pagkawasak, kasinungalingan at karahasan.
Matapos ang pagpatay kay Jenny, agad kumilos si Lenny upang tulungan si Dan itago ang krimen. Pinaghubad niya ito, pinaliguan, at sinunog ang mga ebidensya sa liblib na lugar sa Batangas. Nagsinungaling din siya sa isang kaibigan upang magkaroon si Dan ng alibay. Habang umuusad ang imbestigasyon, nananatiling tahimik ang mga pulis dahil walang sapat na ebidensya. Ngunit unti-unting bumigay si Dan sa konsensya. Nakakaranas siya ng matinding guilt at bangungot. Lenny naman ay laging alerto, pinananatiling matatag ang imahe nila sa harap ng komunidad. Pinilit pa niyang ipagkunwaring nagluluksa si Dan para hindi mapaghinalaan. Kalaunan, lumabas ang mga bagong ebidensya sa text messages na nagpapakita ng obsession ni Dan kay Jenny at may kapitbahay na nakakita sa sasakyan niya malapit sa bahay ni Jenny sa gabi ng krimen. Dahil dito, nakuha ng pulisya ang warrant para halughugin ang bahay ng mag-asawa at natagpuan nila ang sunog na damit at bakas ng dugo. Sa interogasyon, tuluyang umamin si Dan sa krimen at isiniwalat din ang pagtulong ni Lenny sa pagtatago nito. Nang harapin ng mga pulis, napilitan ding umamin si Lenny, dala ng takot at wala ng lusot. Sa korte nahatulan si Dan ng habambuhay na pagkakakulong habang si Lenny ay nakulong ng 15 years. May posibilidad ng parol matapos ang 10 taon. Si John, ang asawa ni Jenny, ay nagpatuloy sa buhay dala ang sakit ng pagkawala. Ngunit kahit papaano ay nabigyan ng hustisya ang sinapit ng kanyang asawa. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.